Ito yung magandang ikot guys. Yan o. Tingnan natin. Ito yung magandang ikot oh. Yan. So, yun guys. Meron na namang pump na dinala sa atin dito. Ito, 1 horsepower. So, meron na tayong kinabit na plug dito. Subukan natin ano yung diferensya. Dahil hindi natin alam kung ano yung diferensya. Sabi nila, may sira daw. Hindi daw gumana. So, anong gagawin natin? Saksak muna natin, pakinggan natin yung andar. So, ayun. Iba yung andar mga idol. Iba yung tunog ng andar ba? Pakinggan niyo mga idol. Ayan. So, mahina. Hindi malakas. So, tanggalin natin to. Yan. Yung cover niya, walang screw. Twist lang. Pag ganyan, no? Tapos atake mo. Tapos bumalik. Twist lang pa kanan. Yan, ganyan. Ayan. So, hindi na siya matanggal. So, pag tinanggal mo, twist mo counterclockwise, tapos pull out. Ayan. So, subukan natin. Parang iba yung tunog niya. On natin ulit. So, yun. Yun pala guys. You know, tingnan nyo. Oh, yung ikot ng kanyang ito. Ikot ng kanyang motor ay pabaliktad. Pakaliwa siya, pag ganyan ba? Oh, tingnan niyo. Tingnan niya. Tingnan niyo mabuti mo guys. Oh. Yan oh. Pakaliwa siya oh. So dapat yung motor guys, pag umikot, pag umandar, pakanan siya, pag ganyan. Yan. So yan, yung kabaliktaran yung nangyari oh. Yan oh. So dapat pag ganyan yan. So tingnan natin dito guys. Tingnan natin dito sa pinaka ano niya. Oh, mayroon na ano dito siguro. Ito, okay naman dito sa kanyang ano, entrance ng galing sa pinaka main source. So dito sa capacitor guys, tingnan natin. Dahil yung capacitor nito ay plug type. Ayan oh, may apat na Yan o, may apat na paa yung <laughs> terminal, may apat. So tanggalin natin tong dalawa yung nakasaksak dito. Tapos baligtarin natin. Ayan o. Ayan. Ayan. So yung isa dito natin ilagay. Kasi guys, minsan kasi ito baliktad tong starting dahil apat to, pwedeng magka mali yung ikot. Kasi sa ibang klase ng kapasitor ay may dalawang ano lang wire. Pero ito apat. So kailangan hindi to magkabaliktad para yung daloy, yung flow ng ano ng kuryente ay hindi, yung ano niya, yung ikot ba niya guys. So dito subukan natin ulit. <clears throat> Yan. So yan. So ngayon, tingnan natin yung andar. So binaliktad na natin yung kanyang dalawang terminal. Subukan natin guys. Ayun. So ito yun guys. Ito yung magandang ikot guys. Yan o. Tingnan natin. Ito yung magandang ikot oh. Yan. So, ano lang natin. Gusto lang natin ng maayos. Yun. So, ganyan. Isaksak natin ulit. Yun. Yun guys, kung makikita niyo, nasa kanan na yung ikot niya. Kanina ay pakaliwa siya, pag ganyan siya oh. Pero ngayon oh. Oh. Yan, pag ganyan na siya. At malakas na yung ano niya, puwersa. Hindi tulad kanina, parang mahina, walang kulang sa ano ba, energy. Pero ngayon yun, tingnan niyo. Okay. So yan, yan yung diferensya dito guys. So balik na lang natin to ano kanina, cover. Para yan. Yes. Plug natin ulit.
Yun. So, okay. Yan lang pala yung diferensya nito eh. So pag ganito, ganun kasi guys. Ganun kasi yung ano niya, ikot niya, hindi siya makahigop ng tubig kasi baliktad din yung ikot ng impeller. Kaya yun, kung ano yung ikot ng impeller, ganun din yung ikot ng ano niya, yung cooling fan niya, yung rotor niya. So yung eksaktong ikot niyang motor guys is pakanan talaga. So yun. Ito na naman tayo guys. Tapos na. Tapos na tayo guys. Ayan. Goods.